So, may isa tayong followers guys na nagtanong kung paano nga daw ba ginagawa yung picture na papatungan din natin ng ibang picture. Kumbaga, uh, kung may i-flex ka, ipo- i-post mo yung picture mo, tapos ilalagay mo yung gusto mong i-flex doon sa picture mo. So, sa mga hindi pa nakakaalam guys, sundan nyo lang ang video na ito.
So, dito sa ating Facebook guys, kunyari mag-post tayo ng photo. Pindutin natin to, yan. And then, pipili tayo ng picture. Para mag-add tayo ng picture guys, uh, or mga i-flex natin, pindutin natin itong edit. And then, makikita natin itong album dito oh, sa taas. Ayan, pindutin natin. And then, pindutin natin ito. Yan. Ngayon, maglagay tayo ng mga gusto nating i-flex. So, for example, itong comment mo, ilagay natin. Yan, ganyan. So, so depende na yung gusto mo guys, kung ano yan, yan, ilagay mo dyan. Tapos, kung gusto mo rin siyang sulatan, yan, A, A, makikita mo dyan. Ayan, for example, gusto mo lagyan ng uh, uh, mga kung ano-ano, yan, kunyari, kasi magpa-flex ka, yan. Pag gusto mong palitan ng kulay, ayan, lagyan mo dyan yung kulay, kung anong gusto mong kulay. O, ganyan lang yan guys. And then, done. Tapos, ayan na, pwede nyo na siyang i-post. Next.